Good morning mga ka-farmers. Narito ulit po tayo sa ating tanim na talong. Ngayon po ay ika 41 days ng ating tanim na talong. So, ginagawa po natin, ating kinakahog yung lupa sa punuan para po tumibay yung pinakapuno niya. Marami nakadag ang lupa para in case na po na humangin, na may ulan, hindi masyado siyang hihilig. Tapos may napansin po ako dito kanina. Nakita ko yung mga may buko ilang piraso, may kumakain sa kanila. Hindi pa natin alam kung anong hayop ang kumakain sa kanila. Manok ba, ibon, o ang tinatawag na namin dito na tikling. Pakita ko sa inyo yung may kain dito na buko. Hahanapin saan banda yun. Tatlo kasi yung nakita ko dito may kain eh. Yun, nakita ko na. Kinakain niya yung pinakadulo. Bago pa lang lalabas, pero inuunahan na tayo ng kumakain. Yan. Di ko lang baka ito siguro ay tikling. Kasi manok, bihira na ako makakita ng manok dito na kinakain ang bunga. So pag natsyempohan natin at natin nabidyohan, saka natin malalaman kung anong hayop ang kumakain sa bunga ng ating mga talong dito. Ito pa. Yan.